Um, ano na po ang estado nitong repair na ito? Para hindi ko alam kung panandalian lamang, stopgap, um, absent kasi yung talagang total repair. Sinasabi kasi ni D P W H Secretary Bonoan, thirty years old na itong navigational gate, talagang kailangan pag-aralan, feasibility study for the complete, uh, replacement of the navigational gate. Pero yung nasirang portion po, ano po ang estado nito? Parang tetestingin kung maayos na yung pag, uh, sinagawa?
Yeah, um, yeah, oo. Ah, actually, yesterday, dumaan ulit ako dyan um, para tingnan yung ginagawa nilang ah, repairs. So last year nga, tama yung sinabi niyo, nabangga po yan, nasira.
Mm.
At ah, gumana naman na after a few months, kaya lang ah, sa tagal rin po, may nakitang mga cracks. So inayos po yan, eh, pero hanggang sa ngayon ay ah, hindi pa po pumapasa dun sa third party na consultant na nag-test po niyan.
Hmm.
In fact, dapat to, tomorrow, ah, magte-testing ulit sila.
Oh.
Kaya lang ngayon, nagpatawag na sila ng meeting ng eleven A M at uh, sasabihin nga na hindi pumasa yung mga wineld.
Mhm. Oh.
Underwater welding kasi yan eh. So napaka ah, hirap and uh, syempre yung weather conditions, high tide, low tide, tapos dumadaan yung mga bangka, dumadaan yung mga barko.
Oo. Yeah.
So hindi conducive sa underwater ah, welding. So at hindi pumasa. So yung tomorrow na testing dapat hindi yan ah, magagawa ah, ulit ah, tomorrow.
Oo. Oo, okey.
So hopefully dahil pa low tide po ay ah, matapos po nila yan bago mag ah, high tide ulit. Dahil very critical parati sa amin ang month of ah, July.
Mm. Mm.
Oo.
So Yeah.
Pero just to go back, um, itong CAMANAVA Flood Control Project, um, totoo po niyan, yung original design po niya um, ay dalawa po yung gate niyan.
Hmm.
Kaya lang nga, naging isa na lang po yung gate. And a uh, few years back, siguro mga five years ago na po, nung gumagana pa lang po yan, in-inform na po natin yung D P W H dahil thirty years na nga siya, yung tide level pata-, pataas ng pataas, yung nakikita natin sa kalendaryo, kumpara nyo sa actual, hindi naman pareho.
Hmm. Hmm. Pataas nang pataas. Oo. Oo.
Tapos siguro yung, ah, um, lupa, pababa rin ng pababa. So pag titingnan niyo yan, few years ago, nagsulat na tayo sa kanila, pinadala natin.
Mm.
Um, pag high tide, kahit wala pa pong, ah, ulan, okay, halos pantay na po yung gate pag nakasarado.
Oh, oo,
Asos?
So, oo.
oo. So
So pag umalon at, ah, malakas yung, ah, pag may habagat, papasok yung tubig ng time pa lang na yon.
Yeah.
At ito na nga, um, nasira po siya.
Oo.
At dahil siguro sa wear and tear na rin po, ah, matagal na.
Hmm. Yeah, thirty years. Yeah.
So, Alam niyo naman, kahit anong bagay, pag tumatagal, mas madalas uh, yung uh, maintenance.
Yeah.
At yun nga, nataon nga po dito sa uh, nangyari po dito sa navigational gate natin.
Oo. Oo.
At yung isang araw nga, nung Saturday, dahil hindi nahinto yung uh, current at yung tubig, meron namang pader na private na pader na bumagsak.
Hmm. Oo. So Mayor John Rey, uh, because of this, how does it affect the livelihood, the lives of the people from Navotas? Uh, as in, gaano kalaki ang pinsala ang i- madudu- idudulot, no, kung sakali mo talagang tuloy-tuloy na po, kasi thirty years nga, no? Although Secretary Bonoan said they cannot afford to shut it down because nga, you know, it's critical. But uh, right now, how is it affecting the lives and the livelihood po of the people of Navotas with the damage?
Mm-hmm. Well, the last two days yung talagang uh, critical dahil yung pader ng private property bumagsak. So yung isang area, yung Celestino, uh, sa isang barangay, talagang affected sila dahil ang uh, taas ng tubig pag uh, high tide.
Mm. Oh.
So pag uh, bumaba naman, kagaya ngayon, wala pa yung uh, high tide, tuyong-tuyo naman po dito.
Mm.
So at saka yung barangay Tanza, dahil yung mga dike uh, around the river, hindi pa po kumpleto po yon.
Yeah.
So ang ginagawa po natin yun, pinapatibay natin yung mga dikes along the river at um, para kahit uh, matagal pa kasi yung navigate na yan eh.
Mm.
So at least maprotektahan yung uh, mga residente.
Mm. Oo.
So hindi naman yung buong lungsod yung may problema po.
Oo.
Uh, merong ibang uh, critical areas na hindi pa nasasara yung river na doon pumapasok yung tubig po.
Pero may mga one hundred plus na mga pamilya pong in-evacuated, di ba, na apektado? O, a- ano yung... O,
Yes, yung, yung street na yun nga, dahil bagsak yung pader, tuloy-tuloy yung tubig dahil yung pader na yun, katabi niya yung iskinita.
Oo. Mm.
And napakaliit lang ng mga kalye po doon. So yung halos yung buong area po na yun ay talagang doon pumapasok yung tubig.
Oo. Mm, mm. So naka-evacuate.
Mm-mm-mm. So yung ibig niyo sabihin, yung sinasabi na seawall na yan is actually pader ng isang private construction firm?
Um, yeah. Oh, yung ilog kasi, um, nilalagyan namin yan ng mga dike.
Oo.
Okay?
Mm.
So, pero dahil uh, shipyard siya, hindi mo siya pwedeng harangan ng dike.
Mm.
Kasi doon sumasampa yung vessel. So, ang nangyayari doon, yung perimeter niya, yung sides niya, may pader po yon.
Mm-mm. Mhm.
Mm.
Para pag pumasok yung tubig doon, hindi pupunta doon sa kabilang side. Kaya lang, bumagsak yung pader po na yon, kaya yung mga katabi niya naapektuhan.
Mm.
Mm. Ah, diyan po sa lungsod ng Navotas, alam naman natin below sea level yan. And according to the projections in the like let's say next two decades, talagang mas maraming because of the rising sea level, natutunaw yung ice caps sa North Pole, tumataas talaga ang sea level. Uh, add to that, nabanggit ninyo yung land subsidence, ano, umuuho yung level ng lupa sa bigat ng building.
Mm-hmm.
At sa extensive groundwater ex- extraction, ano, dahil pag-extract ng tubig, bumababa din yung lupa, bigat ng building, rapid urbanization, climate change, no, ang nangyayari po dito.
Mm-hmm.
Ano po ang, ah, hindi na sabihin, hindi na natin matatawag na long term if it's going to happen in the next two decades, Mayor? Ano ang mga plano po ng Navotas?
Yes.
Meron bang idedeklarang danger zone sa patuloy na pagtaas po ng sea level at talagang hindi na po maiiwasan?
Well, yun, kailangan lang ng uh, yung ginagawa po natin dito, yung long-term planning. Pag nagtayo po tayo ng uh, dike, hindi lang natin tinitingnan yung five ten years, dapat twenty years yung computation po natin.